Good morning, mga farmers. Ayan, nandito tayo sa bundok. Kumuha ko ng ano, kaburaw, oh. Lalaki. Bango po ng amoy. Sarap to ano, sawsawan ng ano, pritong tilapia. May kamatis, no? Di kaya ay bagoong. Yan. So, ang dami niyang bunga, oh. Nahuhulog lang. Kasi nga dito, wala namang kwan. Ang kasama ko lang dito yung kasakasamaan ko. Ayan, tauhan po namin. Ayan. So, ano bang ginagawa ko pala dito? Ba't ako nandito na naman? So, ito yung maisan natin. At ngayong araw ay nag-abono po ako. Nag-ano kami ng kasama namin na limang mag-abono pero hindi natuloy. Bukas daw kasi nagtatanim pa sila ng mais. So ito po yung inabonohan ko, mga farmers. Kanina nag-abono pa ako pang 2 oras. So natapos ko ito. Itong part po na to, mga farmers. Ayan. So yung abono na po natin ay urea na 4600 na ang tatak po ay Swire, mga farmers. So binili po natin to, mga farmers. Pinangabono po natin dito. So nagdala po ako dito ng dati ko nabili na 8 bag po ng urea na tig 50 kilos. So yun po yung abono po natin dito sa mais na 2 hectares. Kulang-kulang 2 hectares, I think, kasi ano eh. O sabihin na natin 2 hectares, mga farmers. So nandun po yung kasama ko. Nagbubunot siya ng ano, ng mais na. So ayan, nag-abono po ako, mga farmers. Yan, by puno po ang inapag-abono ko po, no? Yan. At mas maganda kasi by puno po siya. Para po mas mabilis niya pong makuha po yung ano, nutrient kaysa yung sasabog. Minsan po kasi ang ginagawa namin kaya nagsasabog po ano, lalo na pag maganda po ang ulan, tapos ulan po ng ulan ano, and maganda po yung laki po ng mais, kahit hindi pa naabunuhan, ay sinasabugan po namin. Pero ito ngayon, dahil hindi masyadong maulan, although may mga last week medyo maulan po ano, by puno po yung paglagay. So yan po, mga farmers. Nabanggit ko kanina na binubunot po niya yung ano, yung mga malalaki na tumubo lang po. Sample yung mga ganito po, mga farmers ano. Isang technique po para po maganda po yung maisan po natin. Tanggalin po natin yung ganito kalaki, karami. Yan, ito po ay tumubo lang, mga naiwan po na Nung namitas sila ng mais, may naiwan po dito. Yan po, tumubo po siya sa napakarami. So ito mga farmers ay tatanggalin. Kasi hindi naman ito yung tinanim natin. Ang tinanim natin ay itong mga to. Makita naman yung bawat layo ng bawat isa eh. Mga isang dangkal ng kamay ko. Pero malaki kasi yung kamay ko eh. Ayan. Bakit po tinatanggal ito? Ito po kasi hindi na to namumunga. Hindi na to namumunga, no? Perwisyo yan sa ano, paglaki po ng mais. Bakit ko sinabing perwisyo? Pag naglagay ka ng abono, like dito, no, binunot po natin dito. Andito na po yung lagyan natin ng abono. So, ito, sa dami ng kanyang ugat, mabilis niyang kainin yan. Binigay natin na abono para sa isang puno ng ano, ng mais kapag malapit. So, yun po yung rason kung bakit tinatanggal itong mga to, kasi hindi namumunga mga to eh. Yan o, malalaki na. Natanggal yan mga farmers. Pwera po dun sa mga ano, naitanim talaga. So mapapansin nyo naman na halos pare-pares lang sila ng laki. So may mga iba talaga na mabilis siyang lumaki. Kasi nga, yung sa madaanan ng mga tubig, dun mabilis lumaki kasi nga daanan siya ng tubig. Kasi dito sa taas, makita nyo naman, mabilis siyang mumupa yung tubig po niya kapag naulanan. Shoutout po sa ano, sa nag-comment po sa aking, singit ko lang po ano mga farmers, yung taga San Guillermo dito sa Isabela. So ang sabi po niya doon, papakita ko sa inyo yung sinabi niya po dito, no. Ang ibig niya sabihin, doon sa isang bag po ng ano, ng mais na binibili po niya ay ang inaani niya lang po ay 15 to 30, malaki na po yung 30 kaban na inaani po niya. Hindi ko alam kung ano po nangyayari po sa tanim po niya, no, mga farmers. So maswerte daw ako dito doon sa apat na bag ay nakaka 100 mahigit, ano, 147. So hindi ko alam ano mangyayari sa pagtatanim niya po ng mais. Basta ganun daw po yung pinakamalaki. Yung isang bag, abot daw ng mga 30 bags. Dito sa amin kasi, yung isang bag, hindi ko makompute eh. I-divide mo na lang po yung 150 sa apat, sa ano, sa tigti 10 kilos na apat na bag. So yun po yung bawat isang bag, ang equivalent po niya. Now, nag-comment po dito, humingi pa ako ng tulong pa, no, ano po yung gamot na pwedeng i-spray dito sa mais na may uod. So mayroon pa nang nagsabi pa, no, na Gamit po nila. So siguro matry ko to gamitin yon, yung nabanggit nyo po mga farmers, para makita natin, kasi kung subok nyo na yon, magandang gamitin din po sa mais. So ito mga farmers, yung nabanggit ko nakaraan, ano, tingnan nyo po, ano, yung talbos po niya. Yan. Kinakain po yung dahon. So may nagbanggit po na yung kasamaan ko, no, dito na yung NK niya raw, ay NK daw na ano, na tanim, mas malala pa daw po dito. So ito naman po ay DeKalb. Hindi ko naman pinag-ano tong dalawa na variety. Pero yun po yung nakita niya kasi nagtatanim din po siya ng DeKalb. Ito po ay DeKalb 6919. Ayan po mga farmers, oh. May mga uod. Ito sa iba wala naman po eh. Yan oh. Malinis po. Yan. Yung iba meron na pong naka ano. So panira. So salamat sa mga nag-comment po, ano. Ano po yung maganda po na pang-spray po dito sa mais po na may uod. Sabi naman po ng kasama ko, kahit daw din spray eh mababago din daw po ito pag lumalaki. Pero ang point ko naman po dito, kaya ako tinatanong dito para yung paglaki po nito hindi na maantala. Ano, mga farmers, pag inisprayan po natin to at mapatay yung ano, uod, siyempre hindi na siya kakalat. Hindi kagaya ng mga to, maganda oh. Ayan. Wala pong uod. Dito sa nagkumpukan dito, eh marami pang uod. So ayan mga farmers, pinakita ko lang po sa inyo. Ito, tapos ko lang nabunuhan to. Within 2 hours, natapos ko tong part po na to. So farmers, so naman nagtatanong po ano, kung ilang days na po tong ating nilalagyan po ng abono, ay nasa 20 mahigit na po ito. Ano kasi nagka-problema kaya late kami nag-abono. So yung kasi kinakasama ko dito, namatayan po siya kaya hindi kagad nakapag-abono. Tapos umuulan pa nung time na yon, hindi agad. So ngayon pa lang abonuhan. Dapat ang tamang pag-abono nito ay 14 days to 20 days. Yun ang pinakamagandang pag-abono ng unang abono po niya. So makita naman po natin dito na malalaki. Dito lang po sa side na to ay nabunuhan ko. Pero dun sa malayuan, dyan sa pinakabundok po niya ay maliliit po yung mais. So yung mga daluyan po ng tubig, dun po malalaki talaga. So ayan mga farmers, kita niyo pa sa likod ko, no?
Medyo maliliit pa. Di pa kasi nabunuhan. Ibang-iba po pag nabunuhan po ang isang mais, ang kulay po niya. Yung dahon pa lang makita mo. Napaka-green ito, naninilaw-nilaw pa eh. Kulang pa talaga, hindi pa nabunuhan talaga. So bukas itutuloy ko itong pag-abono. Pero may makasama na kami. Itong 2 hektarya, isang araw na lang nila abunuhan ito. Mabilis lang kasi yung mga nagtatrabaho dito, alam nila yung galawan, mabilisan talaga. Saka sanay na sila sa ganitong trabaho. Manual na pag-abono per puno. So yan po yung mga shinare po natin tungkol po sa mais, ano. So mga may nakakaalam pa dyan, no? Di kaya ganito talaga yung alam niyang ano, pag ano ng mais, pagtatanim, pwede nyo pong i-share po dito, ano. Yung mga nag-aral tungkol sa pagtatanim ng mais. Pwede nyo po i-share po dito mga farmers, mga gamot, pwede nyo pong i-share po dito. Para sa ganun makatulong po sa mga viewers po natin nanonood na mga ka-farmers po natin dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao man. So ayan, shoutout ulit yung taga San Guillermo. Maraming salamat sir, hanggang sa muli po. Bye bye. Sabi ng kasama ko, ano daw to, malalaking dayap, hindi daw siya kaburaw, mga farmers. So mabango kasi siya eh. At ngayon dahil tanghali na, kakain na tayo. Pinakita ko sa inyo, yun po yung baon ko. Yung baon ko mga farmers. Yan. Tilapia. Prito. Tapos may kamatis tayo. Sausawan. Yan. Kain na tayo mga farmers. Sarap kumain dito sa bukid. Mahangin. Hindi mo kailangan ng electric fan para kumain. Para na rin ako nagpipiknik ha, mag-isa ko. Uwi na kasi yung kasama ko eh. Oh. Yan. Ulam natin. Bukas kung ano matutuloy. Picnic ulit. Yan oh. Kamatis oh. Kain na tayo mga farmers.